Punta muna tayo dun sa may tapat ng sin, ano, school.
Ano ba ang ano mo doon?
Ba, ang mahal-mahal ng benta sa akin ng Knorr. Ano, sobra-sobra naman.
Hmm. Ano ba nagbenta sa'yo?
Hmm?
Sino nagbenta sa'yo?
Dito. Kuya, magkano ang Knorr na ano, Knorr na pangsigang?
seventeen.
seventeen? Ah, seventeen, fifteen lang benta sa tindahan eh.
eighteen benta namin dito.
Ha?
eighteen. twenty na nga din.
Kami, do, fifteen pa rin benta namin.
Pa, magkano ba kuha mo na?
Sa bayan, ano, magka... Ay, dyan, kahit dyan kay kuya, may tinutubo din ako.
Kuya.
Kay Jeff.
Yun ang benta namin, oh, twenty na nga yun, te.
Hmm? Do, dose pa rin kami dun eh. Pabili na lang akong Head and Shoulder, isang, ano,
Ano kulay?
green.
Ano ba?
Hmm? Kaya sabi ko, ah, babalik na ako kay kuya. Ang mahal naman ang benta niya sa akin. <laughs> Ng, ano, ng Knorr, pangsigang. Hindi, wag na, na, na ano na nga eh. Benta ko, fifteen, lugi pa ako. <laughs>
Magkano ba?
Knorr, seventeen na daw.
Benta nga namin twenty.
Hmm?
Yun ang sale namin.
Pangsigang?
Oo. Oh, ganito kalaki.
Hmm, fifteen lang ang benta ko. Oh, ayaw maniwala ni kuya. Lahat ng tindahan doon, fifteen.
Tayo doon.
Ang aga niya nagsira kagabi na.
Kuya, uling, dalawa.
Kaya sir, ulit yan.
Ha?
Magkano? Kaya sir.
quinse lang benta ko eh.
Eh, siya, magkano? Magkano?
seventeen daw.
Hindi mo na pag-uutusan yun. Pag-uusap yun. Ay, natulong dito dito. Ha? Oh, yun ang kagandahan doon. May, may something lang talaga eh. Pero yung malinis. Nakita mo yung bodega ko eh. Ang panghe-panghe, ano, walang aso. Pero yung isang may toyo, malinis naman yun, masaya na.
Ayan guys, pupunta ako sa apo ko. Gawa ng nasa bahay siya ngayon sa kanila. Coding kasi ng tatay niya ngayon kaya yung tatay niya ang nag-aalaga. Ngayon pinapapunta ako doon ngayon kasi bibili daw yung tatay niya ng ulam nila. Kaya palitan ko muna siya saglit. Kauuwi lang ng alaga ko guys. Ngayon dito naman ako sa isang apo ko. Nangungupahan kasi yung mga yun.
Malapit na ako guys. Palitan ko lang siya saglit kasi bibili lang ng ulam. Ayan guys, andito na ako sa bahay ng apo ko. Ayan guys, oh. Mulat na mulat ang mata. Oh. Bulaga, bulaga, bulaga. <laughs> Bulaga, bulaga. <laughs> Bulaga, bulaga, bulaga. Bulaga, bulaga, bulaga. <laughs> Bulaga, bulaga, bulaga. <laughs> Bibili lang daw saglit yung tatay niya ng ulam nila. Kaya saglit lang ako dito guys, uuwi rin ako. Bulaga, bulaga, bulaga. Bulaga, bulaga, bulaga. Bulaga, bulaga, bulaga. <laughs> Bulaga, bulaga, bulaga. <laughs> Pauwi na ako guys. Tatapos lang magluto ng manugang ko na ulam nila. Tulog na rin naman yung apo ko guys bago ko iniwan. Mga nine thirty na siguro ngayon guys. Gusto ko na rin magpahinga. Nakaka, nakakapagod maghapon mag-alaga ng bata.
Dito lang yan sa tapat namin guys. May village dito sa tapat namin. Ayan o. Diyan ako galing. Ito yung tindahan ko guys oh. Wala nang kalaman-laman yung aking mga chichirya at saka garapon. Kasi hindi ako nakakarating ng walang time para makapamili. Ayan guys, nakauwi na ako. Kakain muna ako ng ice cream guys kasi mm, namili ako kanina. Hindi ko kasi na bumili ako ng ice cream. Dalawa. Tig-isa kami ng anak ko. Ngayon ko lang siya kakainin kasi nga pumunta nga ako doon sa bahay ng apo ko. Kaya ngayon ko lang siya kakainin. Ayun guys. Oh. Ilagay ko naman siya sa freezer pero bakit nang lambot? Hmm. Sa freezer ko naman siya nilagay guys pero malambot siya. Ito nga pala yung pinamili ko kanina guys. Oh. Uh, ano ko kanina guys, mga eight hundred. Naka eight hundred ako kanina.
Gabing-gabi na guys, pero ito pa rin ang binanatan ko, ice cream. Pagkatapos kong ipakita sa inyo yung pinamili ko guys, matutulog na ako. Tutulog ako ng maaga kasi lagi akong kulang na sa tulog. Maaga ako makakatulog ngayon guys kasi nga hindi naman dito, wala naman dito kanina yung apo ko. Kaya maaga ako makakatulog ngayon. Pag may alaga kasi kami guys, ang tulog ko ay mga alas dose na. Ay magte-ten pa lang naman ngayon. Ayun guys, ito nga pala yung napamili ko ngayong gabi. Dalawang kahang sigarilyo yung Fortune at saka Mighty. Ayan. Lahat ng napamili ko guys ay nasa eight hundred. Bumili ako ng energy, kalahating, kalahating lusina. Kalahating, basta kalahati lang. Hindi kasi siya matatawag na kalahating lusina guys kasi ang isang haba nito ay sampung piraso lang. Kaya bumili ako ng limang, limang pirasong ganito. Vanilla. Tapos bumili rin ako ng choco flavor. Lima lang din. Alikabok.
Tapos, creamy white. Mabenta ang kape ko ngayon guys kasi merong papagawang bahay dito sa kapitbahay ko. Kaya nabenta yung kape ko. Kalahati lang lang din. Limang piraso. Ayan. Limang piraso lang din binili ko. Tapos isang haba na suwak. Kasi pag nabili ako ng suwak guys, isang haba na binibili ko kasi ang pangit kasi tingnan doon sa sabitan ko na ito lang din, pagkalahati lang binili ko. Kaya isang haba ako bumili ng suwak para maganda tingnan doon sa sabitan ko. Tapos isang dosena ng kape stick. Ayan. Isang dosena. Tapos apat na laki ng season. Ayan. Apat. Ito naman guys, ito magkaiba ang binilhan ko kasi dito binilhan ko nito, bumalik kasi ako guys, walang tinanong ko sa kanya kung magkano benta niya din sa ano, pangsigang mix. Sabi niya ano daw, seventeen na daw ang benta niya. Eh, ang benta ko lang yung fifteen. Kahit sa ang tindahan dito, fifteen pa rin ang benta. Kaya hinayaan ko na lang. Hinayaan ko na lang siya guys. Kaya bumili na rin ako doon nitong ano, isang dosenang Head and Shoulder. Kaya magkaiba yung binilhan ko nito. Ito yung, ito doon sa una kong grocery na pinuntahan. Bali tatlo kasi yung grocery doon sa may binibilhan ko guys. Yung isa medyo malayo, yung isa naman medyo katabi ng binilhan ko nito. Dati doon ako nabili guys. Ngayon lumipat na ako. Tapos bumili rin ako ng ano, Tide Jumbo. Ayan, lima. Lima binili ko. Ang dami nang wala sa tindahan ko guys kasi yung sa grocery na binibilhan ko dyan sa yung pinuntahan ko kanina. Ano, um, yung mga ano, yung detergent na liquid, wala sila. Kaya wala, maraming wala sa tindahan ko, lalo na yung mga candy, wala na rin ako. Tapos mga chichirya, wala na din. Kasi wala kami tayo ng anak ko mamili kasi may mga alaga kami. Ano lang, um, mga Lunes, pareho kami walang alaga, kaya doon lang kami nakakapunta ng bayan. Wala naman akong mautusan din. Kaya sa Lunes pa kami makakapamili ng mga candy, mga chichirya. Tapos yun nga, yung mga liquid na ano, meron kasi ako doon liquid na detergent eh. Ano lang, Ariel na lang. Eh, ang binibili nila talaga yung Surf na liquid. Kaya sa Lunes pa ako makakabili. Kaya ayan lang guys, ito lang lahat ng pamili ko guys. Oh. eight hundred na yan guys. Ayan. eight hundred na yan. Ayan. Ito. Halagang eight hundred na. Ilan-ilan lang guys. Pero okay lang yan. Kahit hindi kompleto ang laman ng tindahan ko guys, okay lang yan. Hindi ko naman kailangan ng kompleto guys. At mm, kung ano lang yung binibili ng mga suki ko, yun lang binibili ko. Ayan. Ganyan lang ako mamili guys araw-araw. Minsan nga guys, mamimili ako pag walang pera, three hundred. Yan. Ang laman ng tindahan ko guys, pinapaikot-ikot ko lang talaga.
Ikot-ikot lang talaga yung laman ng tindahan ko guys. Kasi maliit lang talaga ang puhon, ang ano ko, tindahan ko. Iniikot-ikot ko lang. So, ayan guys. Hello guys, may pahabol nga pala ako guys bago ako matulog guys. Ito guys, oh, ito yung dati kong ano, trabaho guys nung wala pa akong alaga. Wala pa akong alagang mga apo. Ito guys, tinitriman ko to tapos nilalagyan ko ng cord yung baywang. Yung tali dito sa baywang. Pag, pag natriman mo isa nito guys, tapos nalagyan mo siya ng cord, piso ang isa. Hindi pare-pareho ang bundle nito guys. Minsan may twenty, twenty-five, hindi pare-pareho. Pero ito ata guys, itong kinuha ko ano, ah, nasa twenty-five ang tali nito. Ano to guys, ah, short ng mga bombero. Ito yung trabaho ko dati guys. Inayawan ko na kasi may alaga akong apo. Ngayon, yung aking, ano, yung aking, ano bang tawag nun? Hindi naman siya bilas, ah, hipag pala. Tumigil na siya sa trabaho niya pero sila ang nananahi nito. Nasa bahay na lang siya pero nagtit-, siya na ang nagtitrim din. Nagtitrim pa rin siya kahit umayaw na siya dun sa nagpagawaan nito. Siya na ang nagtitrim pa rin siya sa bahay na lang kasi yung aking biyanan guys, alagain na. Kaya huminto na siya sa trabaho kaya nagtitrim siya na ang pumalit sa akin ng pagtitrim. Tapos ngayon guys, ano, sabi ko, pag uwi ko galing sa apo ko, sabi ko magtitrim-trim sana ako. Siguro mamaya na lang madaling araw habang nagbebenta ako. Tsaka ko to babanatan guys ng trim. Habang ano, habang nagbebenta. Ayan lang guys, pinakita ko lang sa inyo itong isa pang pwede kong pagkakakitaan guys. Tiyaga lang talaga guys. Kahit piso ang isang trim ng isang short, okay lang. singkwenta siya trim, tapos pagkasama yung cord, ang pagkakabit ng tali dito sa baywang, piso isa. Kaya tiniyaga ko na guys kasi sayang din. Tiyatiyagaan ko na yun guys ng madaling araw ko, three man ito habang wala yung apo ko. Kaya ko naman siguro tapusin to guys, gawa ng twenty-five piraso lang naman ito. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. At tutulog na rin ako. Maaga ako tutulog ngayon guys, gawa ng kulang na ako lagi sa tulog. Ayan guys, bye bye guys.